Ay, niyaya ko silang lumabas at nang makahinga-hinga man lang. Grabe yung stress ko noong mga nakaraang araw. Kaya nagpunta lang kami dito sa may San Fernando, sa tapat ng Capital Town. Tatambay lang kami sa coffee shop tapos maglalakad-lakad. Medyo maulan nga kaya sabi ko magdala kami ng payong. Akala ko nga babalik na lang kami ng bahay kasi grabe yung traffic sa may Mexico. Sinabayan pa ng malakas na ulan. Pero happy naman kami ngayon kasi nga itong si Ryan magaling na. Yun nga, kaya nga ako nai-stress kasi nga nagkasakit siya. Tapos kahapon, akala ko nga ay maa-admit pa sa ospital. Mabuti na lang talaga at negative siya sa dengue. Kasi kahapon ba naman nagdugo yung ilong. Siguro nag-dry lang daw yung nose niya tapos nakutkot. Kaya ayun, dumugo. Pero okay na siya ngayon at sobrang kulit na ulit. Magana na siya ulit kumain. May pasok na pa naman siya sa Lunes. Kaya ayun, wala din ako masyadong mini vlogs itong linggo na to. Bawi na lang ako next week. At alam nyo na, marami na namang ganap niyan kasi dalawa na silang papasok. Mambak din nga yung gawaing bahay ko ngayon, lalo na yung labada. Buti na lang si Ate Riona kahapon, wala siyang pasok, kaya nakapaglaba siya. Buti nga talagang naaasahan na din itong batang to sa gawaing bahay, lalo na kapag ganitong may sakit si Ryan. At ayaw na ayaw din kasi talaga ni Ate Riona na nai-stress ako. Anyway, itong coffee shop na tinambayan namin, katapat lang niya yung Capital Town tsaka itong McDonald's. Inaya ko nga sila pumunta doon at para makapaglakad-lakad din kami. Dito nga kami madalas pumupunta, lalo na kapag gusto naming mag-walking, jogging, ganyan. Tapos naisipan din nga pala namin na mag-inquire about sa kiddie party ng McDonald's. Eh, isa din to sa mga kinoconsider namin kasi magse 7 years old na siya. Matagal pa naman yung birthday ni Ryan, ilang buwan pa. Kaso yung reservation, baka mamaya ay maubusan kami ng slot. Lalo na at nasa San Fernando to at isa to sa mga sikat na branches ng McDonald's dito sa Pampanga. Hindi pa naman to sigurado, nag-inquire lang naman kami. Pero ang ganda nung kanilang function room dito. Hindi pa kasi nararanasan din ni Ryan yung birthday party. Kaya sana, sabi ko, itong 7th birthday niya, mabigyan namin siya ng magandang party kahit simple lang. Ang ganda din kasi dito kasi after ng party, ganyan, pwede silang mamasyal dito yung mga bisita. Ayun, medyo matagal pa naman yun at birthday muna ni Ate Riona. At alam nyo ba, ang swerte namin kasi ang konti lang ng pila kanina sa Suklati. Dumadaan lagi to sa FYP ko, ang dami nga daw bumibili at sobrang sarap daw. Yung in-order namin ay yung kanilang overload, yung 289 pesos. Uy, ang mura na din ito ha, kasi meron din silang 120, 150, 189. Itong in-order naman namin, grabe, overload talaga, may marshmallow sa ibabaw, tapos sobrang daming strawberry tsaka chocolate. At yung kanilang Dubai chocolate na may kanafe ba yon? Ay naku, ang sarap! Si Ate Riona, ay naku, Diyos ko, alam niyo naman yan. Favorite niya ang strawberry. Tapos linagyan pa ng chocolate. Naku, talaga mauubos niya yan. Kung alam ko nga lang na maaabutan namin to at makakabili kami. Ay naku, hindi na ako kumain ng chocolate cake doon sa coffee shop kanina. Isang strawberry lang tuloy yung nakain ko kasi nga nagbabawas ako sa matamis ngayon. Pero ayan, si Ate Riona na lang ang umubos. Tagal din namin hindi nakapunta dito sa Capital Town at medyo nag-iba yung itsura at meron ng tent yung mga food cart. Medyo naiba din yung pwesto ng mga rides na for rent kasi may mga ginagawa at ongoing construction dyan sa paligid. Wala din masyadong tao nung pumunta kami kasi nga umuulan. At ayun lang muna for today and see you next vlog!